Hindi siya dapat namatay sa kamay ng kapwa niyang Pilipino. Ang takdang araw na iyon sa bundok ng Maragondon, Mayo 10, 1897, hindi dapat naging dulo ng buhay ng taong naging puso ng himagsikang Pilipino. Si Andres Bonifacio, ang supremo ng Katipunan, ang lalaking naging sandata ng mga api laban sa mga mananakop, ay namatay hindi sa digmaan laban sa mga Kastila, kundi sa intriga at ambisyon ng kanyang mga kasama. Sa Tondo, noong Nobyembre 30, 1863, ipinanganak si Andres Bonifacio sa pamilyang nakaranas ng buhay ng ordinaryong Pilipino, walang yaman, walang titulo, ngunit may pangarap na malaya. Nang maaga siyang naulila, nagtinda siya ng mga walking canes at paper fans kasama ng mga kapatid upang mabuhay. Sa bawat araw na nagtitinda sa mga kalye, nakikita niya ang hirap ng kanyang mga kababayan sa ilalim ng mga Kastila. Ang tunay na pagbabago sa kanyang buhay ay nagsimula nang mag-umpisa siyang magbasa. Hindi lang simpleng pagbabasa. Ito ay pagkakanulo sa mga ideyang magbabago sa kasaysayan. Nabasa niya ang mga kwento ng French Revolution, ang mga biograpiya ng mga presidente ng Amerika, at higit sa lahat, ang mga nobela ni Jose Rizal, na Noli Me Tangere at El Filibusterismo. Ang mga salitang ito ay naging apoy sa kanyang puso, at ang apoy na ito ay magiging simula ng pinakamahalagang rebolusyon sa kasaysayan ng Pilipinas. Ang gabi ng Hulyo 7, 1892 ay hindi ordinaryong gabi. Sa isang tahimik na sulok ng Maynila, nagtipon-tipon ang ilang lalaking may parehong pangarap, ang kalayaan ng Pilipinas. Sa liderato ni Bonifacio, naitatag ang kataas-taasang kagalang-galangan na Katipunan ng mga anak ng bayan. Hindi lamang ito lihim na lipunan, ito ay naging isang underground na gobyerno na may sariling batas, struktura, at pangarap. Si Bonifacio, na gumagamit ng codename na May Pag-asa, ay hindi lamang leader, siya ay naging kaluluwa ng kilusan. Mula sa hindi pa umabot ng 300 miyembro noong Enero 1896, lumago ito ng 30,000 hanggang 40,000 sa loob lamang ng ilang buwan. Ang dahilan? Ang mga Pilipino ay gutom na sa kalayaan. Sa pangunguna ni Bonifacio, inorganisa ang mga probinsyang Batangas, Laguna, Cavite, Bulacan, Pampanga at Nueva Ecija. Nagtayo sila ng mga lokal na sangay, nag-recruit ng mga bagong miyembro, at naghanda para sa isang digmaan na magbabago sa takbo ng kasaysayan. Noong Agosto 1896, nalaman ng mga Kastila ang tungkol sa Katipunan. Daan-daang mga Pilipino ang nahuli at nakulong. Pero sa halip na matakot, nagdesisyon si Bonifacio na simulan ang himagsikan.
Sa Caloocan, sa harap ng mga libo-libong katipunero, ginawa ni Bonifacio ang isang kilos na magdadala sa kasaysayan. Pinunit nila ang mga sedula, ang mga dokumentong simbolo ng kanilang pagiging alipin ng mga Kastila. Ang kilos na ito ay naging kilala bilang Sigaw ng Balintawak, ang umpisa ng Himagsikang Pilipino. Kinakailangan nating ihinto sa lalong madaling panahon ang mga pang-aapi na ginagawa sa mga anak ng bayan, ang kanyang proklamasyon noong Agosto 28, 1896. Ito ang simula ng digmaan na magbabago sa lahat. Agosto 30, 1896. Sa madaling araw, personal na pinangunahan ni Bonifacio ang pag-atake sa San Juan del Monte. Ang layunin? Sakupin ang powder magazine at water station na naglilingkod sa Maynila. Ito ang unang malaking labanan ng himagsikan. Kahit natalo sa unang labanan, ang apoy ng rebolusyon ay kumalat sa buong Kamaynilaan. Nakipagdigma ang mga rebelde sa San Felipe Neri, Mandaluyong, Sampaloc, Santa Ana, Pandacan, Pateros, Marikina, Caloocan, Makati, at Taguig. Ang Pilipinas ay nasa digmaan na. Hindi marami ang nakakaalam na si Bonifacio ay naging unang presidente ng isang Philippine Republic, ang Haring Bayang Katagalugan o Sovereign Tagalog Nation. Noong nireorganisa niya ang Katipunan, ginawa niyang revolutionary government na may Presidente Andres Bonifacio, Vice President Gregoria De Jesus, kanyang asawa, Secretary of War Teodoro Plata, Secretary of State Emilio Jacinto. Si Bonifacio ay hindi lamang leader ng lihim na lipunan. Siya ay tunay na presidente ng isang nation-state. Nagkaroon pa nga sila ng sariling national anthem na Marangal na Dalit ng Katagalugan na ginawa ni Julio Nakpil sa request ni Bonifacio. Noong Disyembre 1896, naimbitahan si Bonifacio sa Cavite para magkaisa ang mga paksyon doon, ang Magdalo ni Emilio Aguinaldo at ang Magdiwang ni Mariano Alvarez. Hindi niya alam na ang pagdating niya sa Cavite ay magiging simula ng kanyang pagkamatay. Sa Cavite, nakaramdam agad si Bonifacio ng tensyon. Ang mga lider ng Magdalo ay hindi na gumagalang sa kanyang autoridad. Si Emilio Aguinaldo, na nakakuha na ng katanyagan sa mga tagumpay sa probinsya, ay nakatingin na kay Bonifacio na parang hadlang sa kanyang ambisyon. Nagkakaroon na ng mga bulong-bulungan na si Bonifacio ay nagnakaw ng pondo na siya ay bayad ng mga praile para gumulo, at iba pang mga bagay. Marso 22, 1897. Sa Tejeros, ginanap ang isang convention para sa halalan ng bagong leadership. Bago magsimula ang halalan, hiniling ni Bonifacio na respetuhin ng lahat ang resulta. Lahat ay sumang-ayon. Pero ang nangyari ay isang malaking panloloko. Si Emilio Aguinaldo ay naging presidente kahit wala sa lugar dahil nasa labanan. Si Bonifacio ay naging Director of Interior lamang. Pero ang pinakamasakit, si Daniel Tirona ay nagprotesta sa kanyang pagkakahalal dahil daw hindi siya abogado. Sa kapangyarihan ko bilang chairman ng convention na ito at bilang Presidente Supremo ng pinakakagalang-galang na Katipunan ng mga Anak ng Bayan, ipinahahayag kong walang saysay at patunayan ang lahat ng mga bagay na napagkasunduan dito. Galit na galit si Bonifacio. Umalis siya at naging simula ito ng kanyang kamatayan. Abril 1897. Ipinag-utos ni Emilio Aguinaldo na dakpin si Andres Bonifacio dahil sa mga ulat na nangunguna siya ng mga tao at nanunog ng parish house sa Indang. Pero ang totoo, kailangan ni Aguinaldo na mawala si Bonifacio para sa kanyang political survival. Abril 25, nahuli si Bonifacio sa Limbon, Indang, kasama ang mga kapatid niya. Hindi niya akalain na ang mga kasama niyang Pilipino ay tatakbuhan siya. Tinamaan siya sa braso at tinaga sa leeg. Napatay ang kanyang kapatid na si Ciriaco, nasugatan si Procopio, at posibleng nalapastangan pa ang kanyang asawa na si Gregoria. Mayo 5, 1897, Maragondon, Cavite. Nilitis si Bonifacio sa kasong sedisyon at treason. Pero ang litis na ito ay walang hustisya. Lahat ng hurado ay mga tauhan ni Aguinaldo. Kahit ang kanyang sariling abogado ay nagdeklara pa ng kanyang guilt at humingi na lang ng mas mababang parusa. Natagpuan siyang guilty at nasentensyahan ng bitay. Bagamat napababa ni Aguinaldo ang sentensya sa deportasyon, pinagpilitan ng mga general niyang bawiin ito para sa unity. Ang totoo, takot sila na maging martyr si Bonifacio at lumaban pa ang mga followers niya. Mayo 10, 1897. Sa bundok ng Maragondon, dinala si Bonifacio sa lugar ng eksekusyon. May mga kwentong iba-iba, may nagsasabing binaril lang, may nagsasabing pinalakol pa habang nakahiga sa duyan dahil sobrang hina na niya. Pero ang sigurado, namatay ang Father of the Philippine Revolution hindi sa kamay ng kalaban, kundi sa kamay ng kapwa niyang Pilipino gawa ng ambisyon at politika.
Sa kasalukuyan, marami na ang nakalimot na si Bonifacio ang tunay na nagsimula ng himagsikang Pilipino. Siya ang nag-organisa, naging inspirasyon, at naghanda sa digmaan. Hindi siya elitista, hindi siya mayaman, hindi siya nag-aral sa Europa. Pero siya ang naging boses ng ordinaryong Pilipino na gutom sa kalayaan. Ang kanyang pagkamatay ay nagpapakita kung gaano kadelikado ang politika sa Intramuros, kung paano kayang sirain ng ambisyon ang pagkakaisa, at kung bakit importante na alalahanin natin ang mga tunay na bayani na namatay para sa ating kalayaan. Huwag nating hayaang makalimutan ang kwento ni Bonifacio. Hindi siya dapat naging footnote sa kasaysayan, siya dapat ang isa sa mga pangunahing tauhan. Dahil kung wala siya, walang himagsikan. Kung wala siya sa himagsikan, wala tayong kalayaan na tinatamasa ngayon. Tandaan, ang mga tunay na bayani ay hindi palaging nananalo sa huli. Pero ang kanilang sakripisyo ang nagbibigay daan sa ating tagumpay ngayon.